Hola for today's video.
Inaya ko asawa ko pumunta ng Bokka no Sato. Pangatlong beses ko nang punta dito. Kaya lang sabi ko sa asawa ko balik kami. Nagulat na lang kami nung nakaakyat kami ng highway. May gumigitgit sa aming sasakyan. Ayan si Manong, di namin alam kung anong problema niya. Napansin ko na lang kasi sa tabi ng asawa ko. Galit na galit siya may sinasabi. Tapos nakatingin sa amin. At wala naman ako natandaan na ginawa namin para magalit siya ng ganun. Doon pa lang yata sa baba parang ang sama na ng tingin niya, sabi ng asawa ko. Kaya nung nagkasabay na kami sa highway, doon na siya galit na galit. At gustong manakit, charis. Wala pang dashcam yung sasakyan namin netong time na to. Kaya niready ko kaagad yung camera ko, binibidyohan ko yung lalaki. Tapos biglang uminit ang ulo ng asawa ko, hinahabol din niya sa sobrang inis niya. Dahil hindi niya matandaan at hindi niya alam kung bakit nagagalit sa kanya, wala naman daw siyang ginawa. Siya ako naman habang binibidyohan ko yung lalaki, pinipigilan ko siya kasi ako yung natatakot. Eh, nakita nung lalaki na video ako ng video, talagang sinusundan ko siya. Kaya yun, biglang na siyang bumaba sa kabila. Sabi ko, aabangan ko, baka magkita kami kung saan na namang parking. Dahil kahit ako sobrang inis na inis ako sa kanya, talagang tumaas yung dugo ko sa kanya. Kasi nakita ko yung itsura niya no, galit na galit siya. Eh, first time namin nakaranas ng ganun sa tagal-tagal namin gumagala kung saan-saan. At sa TV ko lang talaga napapanood yung mga ganung eksena. Hindi mo pala talaga masasabi pag ikaw na yung nasa sitwasyon. Kasi first time ko nakita asawa ko na nagalit talaga, talagang hinahabol niya yung sasakyan. Kasi una dito siya sa right side, tapos bigla siyang gumitna. Eh sa sobrang inis ng asawa ko, pinapatulan. Tapos ako naman habang nagbibideo, pinipigilan ko siya. Nanginginig ako sa galit at takot. Maya-maya lumaylo yung matanda, nandito na siya sa left side. Hanggang sa bumaba siya sa drive-in. Grabe, hindi ko talaga ma-imagine na mangyayari sa amin yun. At first time ko makita asawa ko na galit na galit. Kasi madalas may mga minor naman na nangyayari sa highway pag umaalis kami. Madalas ako yung galit na galit. Kaya sabi na lang niya sa akin na hindi na daw siya magagalit, magkakalma na siya. Kasi ako na yung nagagalit. At minsan pag naiirita siya, pinapakalma ko naman siya. Ang hirap kaya uminit ng ulo sa gitna ng highway. Nakakatakot kasi ang bilis magpatakbo ng mga tao. Ang bilis ng mga sasakyan. Tapos maghahabulan kayo. At talagang disgrasya ang ending pag pareho kayong maiinit ang ulo. Kaya ingat na lang talaga lagi. Anyway, sa dami ng daldal ko, nakarating na pala kami sa Bokka no Sato. Last na punta ko dito mga siguro 19 years ago. Kararating ko lang sa Japan. Pinasyal ako ng asawa ko dito.
Spring naman nung time na yun.
Alam kasi na asawa ko na gustong gusto ko yung mga bulaklak, mga garden. Sobrang lawak dito at sobrang ganda. Siguro ang hirap ng maintenance dito. Pagka-cutting pa lang ng grass at saka pag-maintain ng mga bulaklak. Ibang part na bumagsak na.
Pero dito sa Bokka no Sato, mini-maintain pa rin nila tsaka marami pa rin pumupunta.
Every season, iba-iba bulaklak tinatanim nila.
Kaya babalik at babalik ka talaga dito. At saka pwedeng mag-picnic, may mga restaurant din.
Lately kasi wala na akong time talaga.
Hindi katulad dati na gumagawa ako ng obento.
Pero okay lang din kasi pag pumupunta ka sa mga iba't ibang lugar, may mga pagkain dito na dito mo lang makakain. Kaya isa din yan sa mga tanoshimi ko. At nung pumunta kami dito, kumain lang kami sa restaurant. Meron silang yakiniku restaurant. Nakakatuwa kasi may Pilipina dun. Si ate napakabait at sobrang maasikaso. At yoku ugoku din siya.
Nung nagtingin-tingin kami sa menu dun sa labas, lumapit si ate. Alam na alam mo talagang Pilipina kasi hindi talaga ginagawa ng mga Hapon yung lalapit sa customer at papapasukin ka sa loob. Siya talaga mismo lalapit sa'yo at mag-o-offer ng mga kung anong pagkain dun sa loob. Kaya yun nung nagtanong kami sa kanya, inassist niya kami kaagad. Ang laki ng owner ng restaurant na pinapasukan ni ate kasi talagang kikita sila. Kasi magaling si ate maghila ng customer. At sabi pa nga niya sa akin, mag-onsen daw kami. Bibigyan daw niya kami ng ticket. Kasi nagtatrabaho din pala siya sa onsen.
Ang sipag talaga ni ate. At genking-genki pa siya kahit may edad na. Namangha nga asawa ko sa kanya eh kasi lagi niya nakikita. Hindi siya yung tatanga-tanga lang at nakatayo sa gilid. Talagang galaw siya ng galaw. Hakot dito, hakot doon.
Punas dito, punas doon.
Tapos pag wala na siyang liligpitin, tatawag siya ng mga customer sa labas. Mag-aabang siya ng mga customer sa labas na nakatayo. Wala naman talaga kaming balak sanang kumain doon. Kaya lang nung nag-approach si ate, parang sige na nga, dito na nga tayo kakain, sabi namin ng asawa ko.
Kasi yung effort ni ate hirap tanggihan.
Anyway, kininaro ko tong church na to. Gikamangan nagsagbot, wa man lang sila kalimpisa. Char.
May nagsisimba kaya dito?
Kasi hindi naman siya kalakihang church. Maliit lang talaga siya. Tapos alanganin din naman kung may magpapakasal dito. Kasi maliit lang talaga siya. Ni-research ko siya, wala naman nakalagay na kung ginagamit ba siya or kung may mass ba dito.
Parang Display?
display lang siguro siya.
Display talaga. Te. Ano yung figurine? Dito yung pinakamagandang view. Sobrang nakaka-relax yung ambience niya. Plus ang daming bulaklak sa paligid. And sobrang liit lang talaga ng church nila. Siguro pinakamarami na yung 20 katao na magkasya. At pag nandito ka sa loob at nakaharap ka sa labas, napakaganda. Tanaw mo yung buong garden, parang kang nasa paraiso. Kung ganito lang siguro location ng bahay mo, no? Parang heaven talaga siya. At dito naman sa side na to, may mga nagtitrim ng bulaklak. Kininaro ko si kuya kaya lumapit ako. Sabi ko, ano kaya ginagawa niya? Nagtatanggal siya ng mga bulaklak. Di ko alam kung anong ginagawa nila dun. Baka ilalagay nila sa ofuro. O kaya gagawin nilang dried flowers. Buti na lang talaga nung pagpunta namin, ang ganda ng tenki. Di gaanong mainit, blue sky. Kaya ang gandang tingnan ng mga halaman. Hakkiri yung ganda nila. Kasi nasisinagan sila ng araw. Itong halaman na to, tinatawag nilang kokiya. Pag natuyo naman to, pwede siyang gawing walis. Sobrang lawak talaga dito. Ang hirap ng maintenance nito. Tsaka yung entrance nila di naman gaanong mahal. Kaya nakakabilib kasi napapanatili nilang maganda yung place. Biruin nyo, 20 years ago, nagpunta na ako dito. Hanggang ngayon, buhay pa rin siya. Napapanatili pa rin nila yung ganda. Tapos kininaro ko siya, sabi ko ilang taon na kaya to. Ni-research ko, 29 years na pala yung park na to. Ang galing naman, magta 30 years na sila. Nag-celebrate daw sila ng 25 anniversary nung 2020. Parang gustong pumunta ng 30 years nila. Next year ng 2026, magta 30 years na sila. Pupunta nga kami. Sabihin ko nga sa asawa ko. Naalala ko nung unang punta namin dito, itong yellow na bulaklak ang meron. Hindi ko makakalimutan kasi pictures pa ang uso noon. Tapos yung camera na dala-dala namin ay yung disposable pa. Kasi sobrang mahal ng digital camera noon. Hindi kami nakakabili. Hindi ko pa talaga siya afford. Charot.
700 to 900 yen, mabibili mo yung disposable na camera. Tapos nung may pambili na ako ng digicam, nawala naman na siya sa uso, toink.
Meron din kasi silang alagang koi, kaya bumili kami ng pagkain at pinakain namin sila. Sobrang dami ng koi talaga dito sa Japan. Pero mas marami yung black. At bibili ka rin ng pagkain nila, piso yung isa. Nakakatuwa kasi nagkukumpul-kumpul sila. Nagkaagawan ng pagkain.
Sabi ko sa asawa ko, nagdala na lang pala sana ako ng tinapay. Kung alam ko lang na may koi dito. Charot. May tinapay na panis sa bahay. Char.
Kinanaro ko lang, nakakain kaya yung koi? Ano kayang lasa nito? Pinagtripan ng koi.
Mukha din naman kasi siyang hito. Mukhang masarap pa nga siya sa hito. O pantat kung tawagin sa Bisaya.
Sobrang nakakaaliw nila. Sarap nilang pakainin. Nakamagkano din kami dyan? Siguro 500 yen. Kasi konti lang laman ng pagkain eh. Ang dami-dami nila. Ang ganda lang talaga mag-ikot-ikot dito at magtambay kasi nga ang ganda ng panahon tsaka ang ganda talaga ng place. Sobrang maaliwalas. Tapos yung green at yung blue sky. Perfect talaga sana kung may dala kaming obento. Maglalatag ka lang dyan sa may damuhan o kaya sa ilalim ng puno kakain ng obento. Noon kasi hindi pa ako nagtatrabaho kaya may time pa akong gumawa ng obento at gumising ng maaga. Nung nag-start na ako magtrabaho at marami na akong ginagawa, hirap na akong gumising ng madaling araw para gumawa ng obento namin pag lumalayas kami. Hindi lang bulaklak ang mai-enjoy mo pag pumupunta ka dito kasi meron din silang mga animals, may rancho, may mga kambing, may mga baka, at meron din silang kabayo, pwede kang sumakay. At itong tinatawag nilang, hindi ko alam kung anong hayop to. Para din siyang karnero, na para din siyang kambing. Combination ng kambing at kabayo. Kaya nakakatakot lumapit kasi nandudura to. Kaya distansya tayo. At dito naman sa kabila, may mga kabayong nakakulong. Kawawa naman itong mga kabayo na to. Uy, wala silang freedom. Pwede kang sumakay ng kabayo. Nakalagay dyan, single ride, 1,000. Pag dalawa naman, mag-ina or mag-ama kayo, 1,500. Napakamahal tapos iikutin, isang ikot lang yan. Siguro mga wala pang 5 minutes, 3 minutes to 5 minutes yata, mga ganyan. At dito naman sa kabilang side, may mga rabbit. Hinihimas ng mga bata. Habang nagbibideo ako ay lumapit si ate, yung puwet niya na videohan ko. Diyos mio marimar, ante. Itaas mo yung palda mo. Charot. Diyan ka pa talaga tutuwad-tuwad. Sa labas lang kasi ako nakatayo. Kaya pumasok ako sa loob kasi nakita ko yung mga rabbit nakapila sila. At sobrang tahimik nila. Sabi ko, kakaiba naman itong mga to. Masunurin. Talagang alam mong nasa Japan sila. Kasi sumusunod. Charot. Kaya lang naawa naman ako sa kanila. Kaya parang nai-stress naman tong mga to. Ginagawang umutya ng mga tao. Eh dun sa labas may mga kambing naman na nakakulong. Nagpapapansin. Sabi siguro ng kambing, labas niyo naman ako dito. Gusto kong kumain ng damo. Tapos dun sa loob may mga baka rin nakakulong. Ito naman talaga bahay nila, no? Wala na dyan nila gitugway dito sa kasagbutan. Pinapakain lang nila ng dried na grass. At dito sa side na to, may kabayo ride. Sabi ko sa asawa ko, ang galing naman ng
Trabaho ng babae na to. Hila-hila ka lang ng kabayo eh, may sahod ka na. Kung malapit nga lang to dito eh, dito ako magtatrabaho. Tagahila ng kabayo. Kaya lang pag na-stress ang kabayo, baka ako tatadyakan. Dahil hindi kami sumakay sa kabayo, sabi ng asawa ko sumakay daw ako. Magbabayad ako 1,000, tapos 5 minutes lang. Sayang yung pera, bili ko lang ng pagkain. Sabi ko sa kanya, nagsawa na ako kakasakay ng kabayo nung bata ako. Kasi nung bata ako, pag pumunta sa school, hinahatid ako ng tatay ko. Sinasakay niya ako sa kabayo. Marami kami sasakyan sa probinsya, sabi ko sa asawa ko. May kabayo, may kalabaw. Kaya nagsawa na ako kakasakay ng kabayo. Ang totoo, takot na akong sumakay sa kabayo. Eh mahigit 30 years na yun, Diyos mio marimar. Hindi ko na alam kung paano sumakay ng kabayo. Char. At dahil tanghali na at nagutom na kami, yun nga sabi ko sa asawa ko, gusto kong kumain ng Nico. Eh may restaurant dito sa loob, yakiniku siya. Yan nga yung nabudol kami sa sales talk ni ate. Char. Yung karne nila pwede na rin. Masarap na siya pag gutom ka. Charot. Marami namang mapagpipili ang mga pagkain. May ramen din dyan sa loob. Nag-crave kasi ako ng karne. Kaya yung karne ang pinili namin. Nakalimutan ko magkano yung presyo niya. Mga 3,500 yata yung set na. May mga halong gulay na rin yun. Kaya okay na rin sa presyo niya. At pagkatapos nga namin kumain, ay dumaan ulit kami dito sa drive-in. Probinsyang probinsya to dito. As in sobrang ang daming bundok sa paligid. Tapos may hot spring. Dito pwede kang magbabad ng paa mo para mawala yung amoy. Charot. At mamatay yung bakterya. Char. Maglulublob sana kami ng paa namin kaya lang wala kaming dalang towel. Wala kaming pamunas. Pero okay lang din naman sana kasi nakatsinelas naman ako. Kaya hindi ko feel magbabad ng paa. Sayang yung dumi matatanggal. Char. Pero ang sarap din magtambay dito lalo na pag taglamig. Tapos nakababad yung paa mo dyan sa mainit na tubig. Medyo mainit-init na kasi kaya wala ako sa mood magbabad. Pagpapawisan pa ako. Pero ang ganda kasi talaga, tinan mo may mga upuan pa. Tsaka makikita mo talaga naninilaw-nilaw pa. Mukhang effective talaga siya. Nakakatanggal ng libag ng paa. Char. Nature vibes talaga sila. Tinan mo yung upuan na sa labas, puro kahoy. Tapos pagpasok mo dun sa loob, ang ganda. Ito ang kagandahan dito sa Japan. Kasi pag tag-ulan, pwede mong ipasok yung payong mo. Nagpo-provide sila ng plastic dito ng payong para hindi tumulo-tulo sa loob ng malls at kung saan ka man papasok. At pwede mo rin namang iwan dyan sa labas. Pero kung ayaw mo siyang iwan sa labas, para iwas kalimot, dahil ulyanin ka na, charot. Pwede mo siyang bitbitin, ipasok mo lang sa loob ng plastic. At dahil may oras pa kami, tambay muna kami dito sa labas. At kung yung kanina eh, halos mga itim yung koi nila. Dito naman, colorful. May mga itim din na koi, pero mas marami yung makulay. Mas marami yung white and red tsaka orange. Tas ang tataba pa. Kaya napabili na naman kami ng pagkain. Imbis na bibili ako ng ice cream, binili ko ng pagkain ng koi. Char. Sobrang lapit kasi nila, pwede silang hawakan. Habang pinapakain mo sila, nag-aagawan sila sa harapan mo. Dito ako natagalan magtambay kasi sobrang nakakaaliw sila.
Daiji din talaga tong ganitong mga time. Pag wala kang pasok, magyuyukkuri ka sa mga ganitong lugar pamparelax. Ito lang talaga kagandahan dito sa Japan kasi maalaga sila. Maalaga sila sa lahat ng bagay. Hindi lang sa nature, pati sa mga hayop. May heart talaga sila. Kaya komportable ang lahat. Kasi sobrang linis ng paligid. Pati mga kanal talaga nililinisan nila. Kaya tingnan mo tong mga koi na to, napaka-komportable nila. At kahit saan ka magpunta, meron silang maayos na tapunan ng mga basura. May disiplina sila sa lahat, kahit sa maliliit na bagay. Tingnan mo tong basura nila o may bahay pa. Akala ko talaga bahay ng aso. Char. At dito kailangan mo talaga magtapon ng basura sa tamang tapunan. Kung dito ka titira sa Japan, madidisiplina ka talaga. Kasi kahit mga batang paslit, alam nila kung saan magtatapon ng basura. At alam nila kung paano separate ang basura. Kaya bilib talaga ako sa kalinisan ng Japan. Kaya kung dugyot kang nagpunta ng Japan, pagdating mo rito magiging malinis ka na. Mahahawa ka talaga. Ang tindi mo na talaga kung walang nagbago sa'yo. At yun lang for today's video. Goodbye.